Namang isang ministro ng Iglesia ni Cristo nasawi sa karambola ng tatlong sasakyan sa Ramon, Isabela. Pakinggan natin dyan ang buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radyo Cauayan.
Nasawi ang isang ministro ng Iglesia ni Cristo matapos na masangkot sa karambola ng tatlong sasakyan sa Barangay Raniag, Ramon, Isabela. Ang nasawing ministro ay si Ryan Bagawisan, tatlumpung taong gulang, tsuper ng Honda Click motorcycle na residente ng Barangay four San Mateo, Isabela. Sa naging pagsisiyasat ng Ramon Police Station, napag-alaman na kapwa patungo sa timog na direksyon ang tricycle na minamaneho ni Mark Anthony Arimbuyutan at residente ng Santa Rita, Aurora, Isabela at isang Isuzu truck na minamaneho naman ni Mark Anthony Bican na residente ng Bayo Iguig, Cagayan. Sinusundan ng biktima ang tricycle habang sumusunod naman sa kanya ang Isuzu truck. Mabagal na bumabagtas sa kalsada ang tricycle habang may kabilisan ang motorsiklo kung saan hindi agad napansin ni Bagawisan ang tricycle kaya ito bumangga. Dahil sa lakas ng banggaan ay nawalan ng kontrol sa manibela ang tsuper ng tricycle at tumaob ang sasakyan at nagtamo ng minor injuries sa mga pasaherong sina Arnel Galingana, Perla Galingana, Cheryl Galingana at Glyza May Arimbuyutan. Dahil madilim sa naturang bahagi ng kalsada ay nabigla rin ang sumusunod na truck sa pangyayari, bagamat sinubukan ng tsuper na iwasan ng biktima ay nabigo siya at tuluyan itong nabangga kung saan nagtamo si Bagawisan ng malubhang sugat sa katawan. Agad namang dinala sa pagamutan ng mga rumespondeng rescuers ang biktima, ngunit siya ay idineklarang dead on arrival ng attending physician. Samantala, inayag ng ina ng biktima na si Ginang Violi Bagawisan na hindi nila inaasahan na masamang balita na nasawi ang kanyang anak dahil sa kinasangkutang aksidente. Anya, si Ryan ay nakadestino sa San Guillermo, Isabela at madalas talagang umuwi sa kanilang bahay. Ayon sa kanya, sa mga nakalipas na pag-uwi nito ay napansin nilang tila kalungkutan ng anak na senyales umano ng nagbabadyang trahedya.
Cake. Ganun ang ginagawa niya. Pero ang mukha niya talagang parang na nalungkot. Malungkot yung mukha niya na tumalikod sa akin.
Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Cauayan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Jason Felina nagulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!